Ano problema ito?
Pinasok ng parak ang lugar natin. Marami sa mga bata ako nalagas.
Yan ang nga ba sinasabi ko eh. Hindi mo dapat pinadiskarte magsiya sa mga bata mo ito. Tsak naganti ng mga pulis to sa pagkamatay ng dalawang lang kasamahan.
Hindi ganun ang basa ko eh. Tayo-tayo lang nakakaalam ng lugar. At saka hindi ganun ang mga bata ko.
Hindi kami tumatalo ng kasama.
Hindi kami aso na kinakain ng aming sinuka.
Pinaghihinalaan niyo ba ako?
Daniel, alam ko matagal mo nang gustong kumalas sa grupo. At saka sa atin dalawa lang nakapangalan ng malaking pondo ng Cuadro de Alas. Pag nawala ako, di ba masosolo mo yon?
Hindi ba ako nagpalaki ng grupo? Hindi ko ugali pumatay ng kasama. Kilala mo ako, Dax.
Yun nga, kilala kita eh.
Pare-pareho lang tayong nagkakaksaya ng oras dito. Kapag malinaw na utak mo, tawagan mo ko. Saka na tayo mag-usap.
No? Ha?
Traitor ka.
Ako talaga eh. Binabastos mo ako, kinakausap pa kita, tinatalikuran mo na ako.
Ah!
Ha? Malas mo lang malakas yung kaping tinira ko kanina.
Ba't mo pinatay?
Siya nga naman, Dax. Bakit?
Akala ko kasi ako yung pusa eh. Bakit gusto mo siya samahan?
Naku, hindi ah. Ano ako? Sa'yo ko. Papatunayan ko sa'yo. O, Dax, alam ko matagal mo nang gusto ito. Dahil nakikita ko madalas mong titigan to.
Eh, magiging parang si Poncio Pilato pa ako yung maghugas ng dugo sa kamay ko eh.
Pre! Ang pait pala ng dugo nitong si Daniel.
May dumarating!
Sobra na to. Ako na mismo nga hawak ng kasong to para malaman ko kung sino mga taong to at kung anong pakay nila.
Tol, ito yata yung nahanap ng mga na yun eh.
Ano yan, tol?
Ebidensya.
Patingin nga, tol.
Laban kay Versosa.
Ha? Ah, uh,
Birth certificate ko to ah. Angelito San Miguel. Father Leon San Miguel. Mother Marcela San Miguel.
Angelito, maswerte ka pa rin eh. Namatay man ang mama mo, meron ka pa rin isang ina.
Ganun ba kadali tanggapin yun? Labing siyam na taon. For nineteen solid years, naniwala ako na anak pala ako ng isang isang disenteng judge. Pero sang-ayon dyan sa papeles na yan, anak pala ako ng isang...
Tol, huwag muna tayong maniwala dito. Maghanap muna tayo nakakaalam kung totoo ang mga sinasabi nito.
Kanino ako magtatanong? Sino magtatanong ako? Babalik lang ako sa tanong na, sino ako?
Chiririkong Tunggang!
Maligalig na gabi sa inyong lahat.
Sino nagbigay sa inyo ng pahintulot na pasukin itong bahay ko?
Balita ko, layan daw si Carding Sungkit. Sino sa inyo si Carding?
Ako. Ikaw ba?
Ako.
Di naman pala ikaw eh.
Ang ganda ng tindig mo, bata. Ang sarap mong gibayin.
Tibay mo, bata. Parang lang tong kamay ko, eh, oh.
Lumabang ka na!
Karding! Tayo!
Ah! Naman, oh!
Labanan mo na!
Oh, ako mabulat ka lang ako. Ba't nasasaktan ka? Tapusin ko na.
Saka na kita ayusin. Ang teritoryo ni Julio ay kay Julio lang. Walang sino mang aapak sa inaapakan ko, ha? Yan ang isulat mo sa utak mo. Hmm? Ha?